Paano maliligtas ang 12 na bata at coach nila na natrap sa loob ng isang kuweba? Pag-usapan natin ang nangyari noong 2018 na tinawag na Thai Cave Rescue. Tungkol ito sa isang grupo ng mga kabataang soccer players sa may Thailand na naisipang magliwaliw sa isang kuweba kasama ang coach nila na si Ekapon Kantawong. Birthday kasi nung isa sa kanila kaya naman naisipan nga nilang mag-adventure kahit saglit lang. Kaya naman on June 23, 2018, dito na nga sila nagpunta sa Tham Luang Nang Non Cave sa Northern Thailand. Saglitang pasyal lang naman to, tapos pinark nga nila yung bike nila doon sa entrance ng kuweba at dito na nga sila pumasok doon sa loob. Ayun nga lang, habang nasa loob ng kuweba, dito na nga bigla ang uulan ng sobrang lakas na magiging dahilan para bumaha at matrap sila doon sa loob ng kuweba. Dahil pataas nga ng pataas yung tubig, kinailangan nga nilang maglakad papaloob na mas nagpalayo nga sa kanila. Sa pagkawala ng mga bata and coach nila and sa paglala nga din ng panahon, hinanap naman sila agad ng mga kapamilya nila at dito na nga nila marirealize yung nangyari sa kanila. Isa kasi doon sa soccer team nila yung hindi nga sumama papunta doon sa may kuweba at nung hinanap nga sila ng mga pulis, dito na nga niya kinwentong pupunta nga sila sa isang kuweba, kaya naman nagpuntahan na nga rin yung mga pulis doon. Nakita na nga nila yung mga bike at mga gamit nga nila doon sa entrance ng kuweba at dito na nga sila nabalot ng takot at humingi nga ng tulong lalo na't nakalubog na nga sa malalim na tubig yung entrance ng buong kuweba. Noong una, sinubukan nga ng gobyerno nilang sila na nga lang yung magligtas doon sa mga bata pero hindi nga ito naging madali dahil na nga rin sa sobrang sama nga ng panahon at dito na nga rin tumulong ang maraming tao sa iba't ibang parte ng mundo. Kahit galing sa iba't ibang mga bansa, isa lang yung kinakatakutan nila dahil hindi nga nila alam kung nasaan nga ba yung mga bata and yung coach nga nila doon sa loob ng kuweba at kung buhay pa nga ba sila. Siyempre, kuweba yon na mahirap ngang huminga doon sa may loob, dagdag mo pa ngang lumilipas nga yung ilang araw na wala nga silang balita tungkol doon sa mga nawawala. Ilang araw pa nga yung lumipas, tumulong pa nga yung iba't iba pa mga sundalo at mga cave divers sa iba't ibang mga bansa kung saan nagtulong-tulong nga lang silang mahanap yung mga nawawala. Sinisid nila yung buong kuweba at pumasok nga sila sa iba't ibang parte nito and nagpaikot-ikot nga lang sila doon sa loob kahit nga sobrang dilim, pero ayun nga, hindi talaga nila mahanap yung mga bata and coach nila. Pero syempre, hindi naman sila sumuko and 9 days later on July 2, 2018, dito na nga nila mahanap yung mga bata and coach nila na buhay na buhay pa naman. Gutom na gutom at uhaw na uhaw pero may sapat pa ring energy para makangiti sa mga taong magliligtas sa kanila. Nahanap man sila pero hindi nga dito natatapos yung mga problema nila dahil mahigit 4 kilometers yung layo nila mula nga doon sa entrance ng kuweba and also punong-puno nga ng baha yung mga daan pabalik. Bukod pa dito, maputik nga yung tubig doon sa loob and kahit marunong ka ngang lumangoy, posible ka pa ding maligaw kasi nga hindi mo rin makikita yung dadaanan mo eh. Ilang araw nga din silang nagplano na hindi nga naging madali lalo na't hindi naman lahat ng mga bata marunong lumangoy. Katunayan, para nga lang mailabas sila, Paisa-isa silang hinatak palabas na may suot ngang oxygen mask and wala nga silang malay since pinatulog na nga sila dahil hindi nga sila marunong mag-dive and lumangoy ng matagal. Mula July 8 to July 10, paisa-isa at dahan-dahan ngang inilabas yung 12 na bata kasama nga yung coach nila hanggang sa makalabas na nga silang lahat. Agad naman silang dinala sa ospital para nga mapagamot and makarecover nga sila ng maayos. Kabuuan, umabot ng 18 days ang paghahanap at pag-rescue nga sa kanila kung saan nag-celebrate nga ang mahigit 10,000 rescuers dahil nga naligtas nga silang lahat. Sa katunayan, sa sobrang nakakamangha nga nung ginawa nila, isa daw ito sa one of the greatest and most daring rescue operation sa panahon ngayon. Nakaligtas man yung mga bata and coach nga nila, sadly, dalawa sa mga rescuers ang nawala sa kalagitnaan ng pagliligtas sa kanila. Isa dito si Saman Kunan at isa pang diver at paniguradong masaya naman sila kahit nga ito ang nangyari given na gusto lang talaga nilang mailigtas yung mga bata. Pagkatapos nung nangyari, pinag-usapan nga sa buong mundo yung nangyari sa kanila kung saan in-interview nga sila ng napakaraming mga beses tungkol nga doon sa nangyari at sa nakakamanghang pag-rescue sa kanilang lahat.